Mister President, six months po yung pinangako niyo nung kampanya na matatapos itong problema natin sa droga. And then you asked for an extension anong September kung hindi ho ako nagkakamali. Ah, may mga nagtatanong ho kasi hanggang kailan daw ho ba yung kailangan?
Sino yung nagtatanong?
Mga tao po.
Sino nga kayo?
O, kami, kami sa media, mga tao. Yun ho tinata- <laughs> Ano ito pa?
Babaunin mo ito.
Explain ho natin sa ating mga viewer.
This is the drug mm-hmm. industry of the Philippines. Hindi ko ito kaya, puro pangalan yan. Police, ano kasama mga generals, mm-hmm. mayors, governors, may mga congressman dalawa isa dito, pati barangay captains. Mm-hmm. Ito. Ito ang droga ho ng Pilipinas. Ibagsak ko lang kasi mabigat.
Mm-hmm.
Kita mo?
Mohon jangan berubah. Terima kasih.
Apa adanya, gak usah pusing orang lo.